Magandang buhay! Ang L A Lakers ang itinanghal na N B A champion ngayong twenty twenty. Isa itong malaking parangal sa alaala ni Kobe Bryant na pumanaw noong Enero. Pag-usapan natin ngayon ang aklat na Mamba Mentality: How I Play ni Kobe Bryant. Balikan muna natin ang naging career ni Kobe sa N B A. Ito ang Mobazilla! Kung gusto mo ng mga video tungkol sa pagpapaunlad sa sarili at sa kaperahan, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-update sa aming mga bagong videos. Natutunan ni Kobe ang basketball noong siya ay dalawang taong gulang pa lamang. Gusto niya ang amoy ng bola. Natutuwa siyang pakinggan ang tunog ng talbog ng bola. Isinasama siya ng kanyang tatay na si Joe Bryant, isa ring N B A player sa kanyang pagsasanay. Lumipat sila sa Italy para makapaglaro si Joe Bryant sa Italian Basketball League. Naglaro siya sa Lower Merion High School sa Philadelphia. Siya lang ang tanging freshman na nakapaglaro agad bilang varsity sa Aces team ng Lower Merion High School. Noon pa man, pinangarap na niyang maging pinakamahusay na basketball player. Gumawa siya ng listahan ng mga pinakamahuhusay na high school basketball players na kailangan niyang malagpasan. Ito ang kanyang kill list. Upang magawa ito, nagbuhos siya ng mahabang panahon ng pagsasanay. Nakapagtala si Kobe ng two thousand eight hundred eighty-three career points mula nineteen ninety-two hanggang nineteen ninety-six. Siya ang thirteenth pick sa N B A noong nineteen ninety-six. Pinili siya ng Charlotte Hornets. Agad siyang na-trade ng Hornets sa Lakers kapalit ni Vlade Divac. Nakarating ang L A Lakers sa nineteen ninety-seven Western Conference Series. Nakatapat nila ang Utah Jazz. Critical ang Game five laban sa Utah Jazz. Kailangang manalo ng L A Lakers dahil three one na ang standing. Parehas na eighty-nine ang score ng dalawang panig sa huling minuto ng laban. May pagkakataon si Kobe na ipanalo ito. Airball ang kanyang shot. Umabot sa overtime. Apat pang airballs ang naging resulta ng mga pagbuslo ni Kobe kahit na siya ay libre. Nakuha ng Utah Jazz ang panalo.
Malaking kahihiyan. Ang ganitong performance ay sapat na para matapos ang career ng sinumang player, maliban kay Kobe. Pagbalik sa Los Angeles, California, naghanap siya ng gym kung saan pwede siyang mag-practice sa loob ng magdamag. Nakahanap siya sa Pacific Palisades High School. Ginugol niya ang magdamag sa pagpapractice. Kailangan niyang maging mas mahusay kumpara sa natunghayang performance niya. Ito ang turning point sa career ni Kobe sa N B A. Kailangan niyang maging mas mahusay na version ng kanyang sarili araw-araw. Ito ang pasimula ng Mamba Mentality. Tatlong sunod-sunod na N B A Championships ang napanalunan ng Lakers sa tulong ni Kobe. Nakuha nila ang Larry O'Brien Trophy para sa taong two thousand one, two thousand two, at two thousand three. Nasa rurok ng tagumpay si Kobe. Pagkaraan ng two thousand three championship, naakusahan si Kobe ng sexual assault noong July two thousand three. Itinanggi ni Kobe ang paratang. Nagkaroon ng settlement. Ang paratang ay nag-iwan ng pag-aalinlangan sa reputasyon ni Kobe. Nawala ni Kobe ang kanyang mga endorsement contracts para sa Nike, Spalding, Coca-Cola, Nutella, at McDonald's. Nagulo ang payapang mundo ni Kobe. Nahila pababa ang kanyang performance. Nagkaroon siya ng pag-aalinlangan kung saan patungo ang kanyang buhay. Upang makabangon, ginawa niya ang Black Mamba bilang alter ego. Nagmula ang pangalan sa pelikulang Kill Bill ni Uma Thurman at Quentin Tarantino kung saan ginamit ang mamba, isang klase ng ahas, para mapatay ang isang karakter sa kwento. Naakit si Kobe sa kakayahan ng ahas at ang paghuhunos nito ng kanyang balat. Angkop ito sa kanyang philosophy na maging mas mahusay na version ng kanyang sarili araw-araw. Muling naging N B A champion ng L A Lakers noong two thousand nine at two thousand ten. Noong twenty sixteen, nagretiro si Kobe. Sa kanyang huling laro, naka-score siya ng sixty points. Tinalo ng Lakers ang Utah Jazz sa score na one hundred one to ninety-six. Kung matatandaan, ang kanyang nakakahiyang sunod-sunod na airballs na gumising sa Mamba Mentality ay laban din sa Utah Jazz noong nineteen ninety-seven.
Pansinin ang subtitle ng aklat, How I Play. Retired na si Kobe. Pero hindi past tense ang play sa subtitle. Iminumungkahi nito na ang aklat ay hindi lamang para sa larong basketball. Ang Mamba mentality ay angkop din sa ibang larangan ng buhay. Para sa mga kasunod na bahagi ng buhay ni Kobe, nais niyang ang susunod na dalawang dekada ng kanyang buhay ay mas mainam kumpara sa dalawang dekada na ginugol niya sa N B A. Nanalo si Kobe ng Oscar Awards para sa Best Animated Short Film dahil sa Dear Basketball noong two thousand eighteen. Ang Mamba mentality ay tumutukoy sa pagnanais na maging mas mainam na version ng iyong sarili araw-araw. Kung ikaw ay isang mag-aaral, sa pagsunod mo ng Mamba mentality, inaasahang mas matalino ka ngayon kumpara kahapon. Kailangan ding magdagdag sa iyong kaalaman sa ngayon para mas matalino ka bukas kumpara sa sarili mo ngayon. Kung ikaw ay nasa sales, sa bawat araw, nararapat na may natututunan ka upang mas maging effective at mas mabilis ang iyong sales process. Inaasahang magdudulot ito ng mas mataas na sales performance. Gusto mo bang ituloy natin ang pagtalakay sa mga pillars o haligi ng Mamba mentality? Paki-like ang video at i-type ang ready to learn. Mag-subscribe na rin sa aming channel. May limang haligi ang Mamba mentality. Ito ang passion, obsession, relentless, resilience, at pagiging fearless. Tatalakayin natin ang apat. Una, passion. Sino ang gusto mong makasama sa bawat yugto ng iyong buhay? Sino ang gusto mong makasama sa iyong mga tagumpay? Sino ang gusto mong makasama sa mga panahon ng iyong kalungkutan? Aalamin mo ba ang lahat ng bagay tungkol sa iyong minamahal sa buhay? Ganito itinuring ni Kobe ang basketball. Basketball ang kanyang kasama kung gusto niyang maging masaya. Basketball ang kanyang kasama sa tuwing dinadalaw siya ng kalungkutan. Inalam niya ang lahat ng bagay tungkol sa laro, kahit na ang pwesto ng mga referee ay kabisado niya. Dahil sa kaalamang ito, naiiwasan niyang matawagan ng foul.
Mahal mo ba ang iyong pinagkakaabalahan sa ngayon? O napipilitan ka lang gawin ito dahil kailangan mong mapakain ng maayos ang iyong pamilya? Hindi ba't nakakagaang gawin ang isang bagay kung ito ay nagdudulot sa iyo ng kasiyahan? Dahil dito, muli kang maglalaan ng lakas at panahon upang gawin ang iyong masayang pinagkakaabalahan. Sa kaso ni Kobe, maaga niyang nalaman ang kanyang passion. Tinutulungan din nila ang kanilang mga anak na hanapin ang kanilang mga passion. Ginagawa mo ba ito sa ngayon sa iyong mga anak? O iminumungkahi mo na mangarap silang maging doktor o abogado balang araw para mabilis yumaman? Ikalawa, relentless. Hindi tumigil si Kobe sa pagpapaunlad niya ng kanyang kakayahan. Lagi niyang sinusukat ang kanyang husay laban sa ibang manlalaro. Sa pagkakaalam na mayroon pa siyang kakulangan, lalo siyang nagtitiyaga para umangat. Lumaki si Kobe sa Italy. Na kaya niyang maging top player laban sa mga kaedad niya roon sa Italy. Nalipat siya sa Philadelphia, U S A noong siya ay eleven years old. Sa isang laro, hindi man lang siya nakapuntos. Isa itong kahihiyan dahil N B A player ang kanyang tatay. Ang mga pangyayaring ganito ang nagpaalab sa interes ni Kobe na mas maging mahusay. Masakit para kay Kobe ang pagkatalo sa N B A Championships noong two thousand eight laban sa Celtics. Matagal nang may rivalry ang dalawang koponan sa N B A. Sa magkasunod na dalawang taon, nakuha ng Lakers ang championship. Tinalo nila ang Orlando Magic noong two thousand nine. Masaya siyang nakaganti sa Boston Celtics noong twenty ten. Kumusta ka naman? Taglay mo ba ang kaisipang maging mas mahusay para makabangon mula sa anumang nakahihiyang iyong naranasan? Nagsisilbi bang inspirasyon sa iyo ang mga pangyayaring ito o hindi ka na nagbago at nilimitahan na lang ang sarili? Ikatlo, resilience. Kasama na sa buhay ng mga manlalaro ang injuries. Nasira ang Achilles tendon ni Kobe sa isang laro laban sa Golden State Warriors noong twenty thirteen. Kahit sa sobrang sakit ng kanyang nararamdaman, bumangon siya at ginawa ang dalawang free throws. Hindi na siya muling nakabalik sa laro. Ang pagkasira ng Achilles tendon ay nangangahulugan ng katapusan ng karir ng isang athlete.
Hindi ito ang paniniwala ni Kobe. Pagkaraan ng surgery at therapy, muli siyang bumalik sa pagsasanay. Muli siyang nakapaglaro sa sumunod na season. Nagkaroon siya ng fracture sa kaliwang tuhod na kaya pa rin niyang makapaglaro. Mahaba ang listahan ng mga naranasang mga injuries ni Kobe sa kanyang paglalaro sa N B A. Ang mga injuries na ito ay sapat na para mapaaga ang pagreretiro ng ibang players. Iba ang paniniwala ni Kobe. Gusto niyang malaman kung kaya pa niya sa pamamagitan ng pagsali sa mga laro. Ayaw niyang magretiro dahil sa injury at isipin ang posibleng nangyari kung nagpatuloy siyang naglaro. Napatunayan niyang kaya pa niya. Patunay ang nagawa niyang sixty points sa kanyang huling laro. Masaya siyang nagretiro dahil alam niyang naipagkaloob niya lahat ang kanyang magagawa upang maging greatest basketball player. Madali ka bang maniwala sa mga sinasabi ng mga nakapalibot sa iyo na hindi mo kayang gawin ang isang bagay? Delikado yan. Tiyak na malulugi ka sa business na yan. Hindi mo kayang gawin yan. Tandaan, ang kanilang mga opinyon ay base lang sa kanilang karanasan at kakayahan. Hindi ito nangangahulugang dahil hindi sila nagtagumpay, hindi ka na rin magtatagumpay. Patuloy na maging mahusay at patunayang mali ang mga nagsasabing hindi mo kayang lagpasan ang pagsubok na iyong kinakaharap sa ngayon. Ikaapat, fearless. Ayon kay Kobe, karamihan ay natatakot sa kanilang mga pangarap. Dahil sa takot, pinapaliit ang dating matayog na pangarap. Mataas ang takot na hindi maabot ang pangarap. Malaki ang takot na hindi magtagumpay. Malaki ang takot na magkamali. Dahil dito, ang tunay na potensyal ng isang tao ay nananatiling nakatago at natabunan ng pag-aalinlangan. Sa kaso ni Kobe, hinangad na niyang maging greatest player ng basketball. Matayog ang kanyang pangarap. Kailangan niyang lagpasan ang mga nagawa ng mga kilalang basketball players katulad nina Michael Jordan, Larry Bird, Magic Johnson, Wilt Chamberlain at marami pang iba. Hindi madaling lagpasan ang mga naitalang performance ng mga sikat na basketball players.
Maliban sa mga naitalang mga puntos, isa ring sukatan ang dami ng naipong championships. Magkakaiba rin ang panukat ng mga tao para masabi ang isang player ang greatest of all time. Pwede pang maglista ng marami pang dahilan kung bakit mahirap abutin ang pangarap na maging greatest basketball player. Hindi hinanap ni Kobe ang mga dahilang ito. Hinanap niya ang daan at mga paraan para magawang totoo ang pangarap. Hindi siya natakot. Sa kaniyang rookie year noong nineteen ninety-six to nineteen ninety-seven season, siya lang ang matapang na nagbuslo ng bola at umasang matatalo ng Lakers ang Utah Jazz. Airball. Sunod-sunod pang mga airballs ang kanyang nagawa sa overtime. Nanatili siya sa kanyang pangarap. Sa sumunod na season, ibang-iba na si Kobe. Hindi nagtagal, nasama ang kanyang pangalan sa listahan ng greatest basketball players. Tignan natin ang ilan pang halimbawa ng mga pangarap na mistulang imposibleng maabot. Pinangarap ni John F. Kennedy na makapagpadala ng tao sa buwan. Pinangarap ni Steve Jobs na makagawa ng lamat sa universe. Pinangarap ni Mahatma Gandhi na mabigyan ng kalayaan ang India mula sa mga Briton. Pinapatunayan ng kasaysayan ang kanilang pagtatagumpay. Kumusta ang iyong mga pangarap? Natatakot ka ba sa mga pagsubok na kailangan mong lagpasan kaya ayaw mo nang ituloy? Magtitiis ka na lang ba sa kalagayan mo ngayon? O gamiting inspirasyon ang ibinahaging buhay ni Kobe Bryant upang maging matagumpay? Ano sa tingin mo ang kalagayan ng ating lipunan ngayon kung mas maraming tao ang gumagamit ng Mamba mentality? Tiyak na mas maunlad tayo. Ibahagi sa iyong mga kakilala ang videong ito upang matutunan at maisapamuhay din nila ang Mamba mentality. Kung nais ninyong malaman pa ang mga ibang kwento tungkol sa buhay ni Kobe, inaanyayahan namin kayong basahin ang kanyang aklat. Mag-iiwan kami ng link sa description. Inaanyayahan ka naming mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat kung nakarating ka sa puntong ito ng aming pagtalakay. Shout out kina Kapapas Marcel, C J Banares, John Willie Quezon, Leo the Funny Magician Roa, Mick Mandia, Rene Boy Mesias at Ryan Pavia. Ito ang Mobazilla! Hanggang sa muli!